Aries, ngayong araw ang iyong maunawaing ugali, at pag-intindi ng maayos sa mga makakausap, para malaman mo ang tamang isasagot sa usapan, at mayroon ka lang ugali na madaling maniwala ngayong araw, kaya dapat ay magdoble ingat ka sa makakausap, at kung may dapat na gawin ka para sa pamilya, ay unahin mo muna bago ka aalis na may pupuntahan na ibang dapat na makausap ang pinapahiwatig. Ang tao na may kaiabangan ang layuan mo muna, nang makaiwas ka sa maibibigay sa iyong problema, at sa iyong pera kung may napag-aralan ka ng investment, ay gawin mo basta nasa tamang interes ang iyong paglalagyan ng pera. Sa trabaho ang senyales ngayong araw kung gusto mong ipakita ang iyong husay, nang makakuha ka ng papuri sa iyong mga boss, at masimulan ang pwedeng makakuha na pangarap ng pag-asenso. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number fifteen, number twenty-nine at number ten. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag ka muna gumawa ng usapang pagtungkol sa negosyo, dahil kung sa iyo, ang kaalaman ay hindi sila seryoso sa iyo para matulungan ka. Ang gusto lang ay kunin ang iyong mga nalalaman, at may good vibes ka naman ng swerte, na kung saan mo gustong gamitin ay pwede, nang makagawa ka ng other income na maayos, at ngayong araw ay bawal muna sa iyo ang pagpirma. Mahina ang buenas mo sa mga pirmahan ngayong araw. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat, para sa iyo ang mga usapan discussion, kahit matalino ka ay madami naman ang pwedeng mainggit sa iyo, kaya ang maging matahimik ay makakabuti pa sa iyo sa trabaho ngayong araw.
Sa pagmamahalan ay normal na araw na masaya, at walang senyales na problema, at patuloy na pag-unlad ng ikakabuhay, dahil sa masaya ninyong pagsasama. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number nineteen, number thirty at number twenty-two. Gemini, mas mainam pa sa iyo ang may katapangan ngayong araw sa trabaho, kung laging may kumukulit sa iyo, nang layuan ka na niya, at kung hindi ka nabatiin, ay mas mainam pa sa iyo nang mawalan ka ng negatibong enerhiya, na humihila sa iyo para bumagal ang pag-asenso sa trabaho. At ngayong araw ay malakas ang iyong enerhiya ng buenas, kaya ang mga gagawin ay kaya mong magawa na maayos na resulta. Ang dapat lang na iyong iiwasan ay magbigay ng tulong kagad, kahit pa iyong mga kakilala dahil hindi aayon sa iyong aura, madadalan ka ng kamalasan ang pahiwatig. Sa iyong pera ay maganda ang pahiwatig, kung gusto mag-invest ay pwedeng gawin, basta nasa okay ang interes na legal, ay makakaipon ka ng maayos na pera. At sa trabaho, ay huwag ka mag-isi-isi ngayong araw, dahil mapapansin ka ng ilan sa iyong boss, na magbibigay sa iyo ng suliranin sa hinaharap ang pahiwatig, kaya maging masipag sa mga gagawin. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number eleven, number forty at number twenty-five.
Cancer. Ngayong araw ang pahiwatig ay may masayang enerhiya, kaya kung may deal para kumita ng pera, ay iyong gawin, hangga't may tiwala ka sa mga iyong sinasabi, na kaya mong gawin sa mga kausap ay magkakasundo kayo ng maayos, at kung may idea ka pa na magtrabaho sa abroad, ay pwede basta may kukuha sa iyo na talagang tiwala ka, ay magbibigay pa rin sa iyo ng pag-asenso sa pagpunta sa ibang bansa, ang pinapahiwatig.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig, kung may tao na bumisita sa iyo, at negosyo ang alok niya kung halos sa iyo ang puhunan na pera, ay tanggihan mo na kagad, dahil walang senyales na magiging maayos.
Sa trabaho ngayong araw may senyales na pwedeng kang magkaroon ng problema, kaya maging maingat sa pagsasalita at pagbibigay ng opinion, para makaiwas ka sa pahiwatig na problema. Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number twenty-two, number thirty-six at number five. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay lahiman ng kaalaman sa gagawing usapan, para hindi ka maisahan at kung alam mo ang usapan, ay makinig ka na lang at nang mapili mo ang tamang mga tao, o grupo na iyong sasamahan para sa paggawa ng pagkakakitaan, at ang ugaling mabait, ay iwasan mo muna ngayong araw. Pag ayaw mo ang kausap ay iwanan mo ng maayos, para walang mawala sa iyo ng aura ng swerte, sa ibang gusto pa na magagawa. Sa miyembro ng pamilya kung may dapat silang puntahan, at isasama ka kung kayang samahan, ay mas naaayon para mabigyan mo sila ng advice at mga kaalaman sa pag-asenso sa magagawa ang pahiwatig. At sa iyong pera ngayong araw kung may extra kang pera, ay bigyan mo ang anak na may asawa, nang tuloy-tuloy na mabigyan ka ng grasya ng kahusayan, nang gumagabay sa pagkakaperahan.
Sa pagmamahalan ay masaya ang buong araw, ang iiwasan mo lang ay ang biglaang magselos, nang walang nakikitang seryosong dahilan, at baka doon pa magkaroon ng suliranin, kaya maging mas malambing nang mapanatiling masaya ang pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran, ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color blue, number twenty-five, number seventeen at number four.
Virgo, ang pahiwatig ngayong araw ay pagpapasensya. Ang dapat na iyong ugali na gagawin, kahit pa may kaiabangan. Ang ibang makakausap, dahil may idudulot din sila sa iyo ng ibang pagkakataon na kayo ay magkakatulungan sa pagkita ng pera sa hinaharap, at ngayong araw ay maganda ang makapunta ka sa bahay ng Diyos, magbibigay sa iyo ng mga katalinuhan na makagawa ng swerte sa pag-unlad ng ikakabuhay, at dapat lang na umiwas ka sa pagsang-ayon kagad sa kagustuhan ng kasama dahil sa nahihiya ka. Iwanan mo ng maayos nang makaiwas ka sa problema sa gusto niya o nilang mangyari. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung may dapat kang gawin na para malaman nila ang tamang gagawin, at hindi tamang gagawin, ay ipakita mo kagad nang alam nila sino ang dapat masunod, nang lalong sumigla ang good vibes ng kasiyahan at swerte sa tahanan.
Sa trabaho ay may maayos na araw sa mga gawain, ang pag-iingatan mo lang ay kasama sa trabaho, na mahilig magpasikat ng kanyang karunungan, dahil siya ay tukso ng gastos para sa iyo kung magkakasama kayo ng matagal. Ngayong araw ang pahiwatig. Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number eight, number thirty-six at number seventeen. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda ang iyong enerhiya, basta may schedule na kausap ay iyong puntahan, o gawin mo ang lahat ng ibang plano mo ngayong araw, nang makagawa ka ng swerte sa pagkakakitaan, at maging maunawain sa magulang at kapatid ng hindi kahihiwalayan, ng positive energy sa kanila, at iba pang gagawin pa ngayong araw ang pahiwatig.
Sa tahanan sa pamilya ang pahiwatig sa miyembro, kung mayroon silang transaction, ay bilinan mo ng maging mas maingat na wise, kung may perang involve at pirmahan, dahil baka mapasaya sila sa kikitain ay pumirma kagad, dapat na muli mong sabihan na ikonsulta sa iyo pag may pipirmahan na.
Sa pagmamahalan ang pahiwatig kung may pangarap, na isang pagkakakitaan ay dapat na laging ipaalam mo sa minamahal, para laging may pagdarasal na gabay ng swerte at tagumpay sa inyo. Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color white, number twenty-eight, number thirty-one at number twenty.
Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay may pwedeng makausap na may katalinuhan talaga makipag-usap, kung makakaya mo na magkasundo kayo, ay mas naaayon dahil may good vibes kayo, na pwedeng magsama kung gagawa ng pagkakakitaan, na magbibigay sa iyo ng ikakaunlad ng kabuhayan, at ngayong araw ang iyong maunawain na ugali, ay dapat mong magawa para makaiwas kang mainis sa ibang tao. Dahil kung magagalit ka ay baka ang isa sa kausap, ay siya pala ang magbibigay din sa iyo ng other income sa hinaharap. May pahiwatig ang gabay na iyong dalawin, ang mga magulang ng iyong mapasaya, at ang bawat isa ay mabigyan ng kalagayan, na maibibigay para sa pagganda ng kalusugan ayon sa iyong gabay, at sa iyong pera ngayong araw ay huwag ka magpapalabas, para sa pagtulong, at pagpapautang, dahil dadalan ka ng kagipitan sa pera kung iyong gagawin.
Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na pwede kang magkaroon na masasabing problema, kung bigla ang kang aalis o gagawa ng isang desisyon, kaya huwag aalis at iwasan mo talaga magdesisyon, kung hindi dapat para makaiwas ka sa senyales na suliranin sa trabaho.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay maging sweet sa minamahal, na magbibigay ng kasiyahan sa tahanan at sa pamilya, at nang walang maalis ng good vibes ng swerte sa pag-iibigan, at sa tahanan ang pinapahiwatig. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number fourteen, number twenty-seven at number thirty. Sagittarius. Ngayong araw ay huwag kagad magbibigay ng pagtitiwala, dahil ang magiging kapalit ay pagkalungkot at suliranin, sa pera na pwede pati sa kalusugan, kaya dapat kang maging sigurista nang mawala ang senyales na mga nasabi ng iyong gabay sa buhay, at mas maganda pa sa iyo ang makipag-usap sa mga kapamilya, kung may mga project ka, at baka may maniwala sa iyo ay maituloy mo ng maayos ang project na iyong gusto ang pinapahiwatig.
Sa tahanan ay mas mainam na sa miyembro ng pamilya, na huwag makipag-deal ngayong araw, kung may perang involved, na sinasabi ng iyong gabay kaya bigyan mo sila ng advice, na maging mas maingat sa mga gagawing desisyon. Sa trabaho ay maging mas maingat ka sa pagbibigay mo ng opinion, sa kasama sa mga gawain, dahil pwedeng may maiinggit sa iyo. At pwede rin na ikaw ay kanilang malagpasan ng katalinuhan, dahil sa iyong tulong kaya ang maging walang kibo, na pokus sa ginagawa ang naaayon sa iyo sa trabaho. Sa pagmamahalan ay normal na araw na maayos, at walang senyales na problema, ang laging inuuna ang pamilya, ang laging nagbibigay ng positive energy sa tahanan, at naaalagaan ng iyong gabay, ang inyong kabuhayan. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number five, number nineteen at number thirty-four. Capricorn, ngayong araw ay may mapapansin ka sa iyong kasama, o masusubok mo ang katapatan ng masasabing kaibigan, kaya maging matahimik ka lang at kung anuman ang iyong malaman, ay gumawa ka ng desisyon, na para sa iyo hindi ka dapat maawa sa kanya. Ang maganda sa iyo ngayong araw, ay ipasyal si minamahal, nang lagi may positive energy, na makukuha ng ikagaganda ng bawat kalusugan ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan ang pinapahiwatig kung may pinaplano ang miyembro ng pamilya, na negosyo o gagawa ng ibang trabaho ay bigyan ng advice ng dapat pa niyang pag-isipang mabuti nang wala siyang pagsisihan. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na pwede kang magkaroon ng problema, kaya maging maingat at dapat ay maging sigurista, sa ganoong na iyong gagawin ay makakaiwas ka sa problema na pinapahiwatig. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number twenty-five, number twenty at number thirty-nine. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ang laging manigurado, at dapat din ay may ugaling mahirap pakibagayan muna, nang makilala mo ang tunay na iyong pwedeng makasama, sa mga makakausap, na siyang magbibigay sa iyo ng buenas na masayang araw, at kung magkakasama sa ibang project ang pinapahiwatig. Sa tahanan ang pahiwatig may senyales na may dadalaw sa pamilya, na magbibigay sa iyo ng mga positibong pananaw, sa ibang pag-unlad na magagawa, kaya kausapin mo ng masaya ang aura, para mas mailabas niya ang pwedeng mong malaman. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera kung may extra kang naiipon, ay pwede mong mabigyan ang anak na may asawa, kahit maliit na halaga, ay okay na, nang parehas kayo laging magabayan ng swerte sa pagkakaperahan. Sa may negosyo ngayong araw, ang pahiwatig ay maging maunawain ka sa mga tauhan nang makita nila na may malasakit ka sa kanila, at lalong gaganda ang good vibes ng swerte sa iyong negosyo, na magdadala ng positive energy ng magandang relasyon, ng bawat mga tauhan ang pahiwatig. Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-four, number nine at number forty. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag kang basta mabibigla, kung may nasabi ang kausap, na alam mong hindi na dapat na mabanggit, para hindi ka mawala sa konsentrasyon, sa pakikipag-usap. Kung maiinis ka ay baka masayang ang iyong mga nagawa na, hayaan mo siya dahil sa huli kung manalo ka sa deal, sila ang unang mapapahiya ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay may kahinaan ang swerte mo, sa pagpirma kaya umiwas ka muna.
Sa iyong pera ngayong araw ay maging masinop ka, walang pagpapalabas sa ibang tao, nang makaiwas ka sa problema sa pera. Kung may nasabing plano ang anak o minamahal sa pagnenegosyo, kung hindi ka aayon ay huwag mo na sila patuloyin, kahit pa may puhunan silang pera, dahil wala kang good vibes na nakikitang pag-asenso ang pinapahiwatig. Sa trabaho ay maayos ngayong araw ang pahiwatig, magpakasipag ka lang ng magtuloy-tuloy na, ang pagtratrabaho mo ay pwedeng dyan ka rin makakakuha ng pag-asenso kagad, kung mapapanatili mo ang kasipagan sa trabaho. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number fourteen, number twenty-six at number twelve.